Mas okay na yung taong kitang-kita mo yung masamang ugali kaysa naman sa mga taong kunwari mabait pero plastic. Plastic. Close kayo kapag magkaharap kayo, pero pagtalikod mo, panay paninira ang aabutin mo. Mga mahilig mag-head to toe, mga ngiting aso, lalapit lang sa'yo kapag may kailangan, manggagamit. At walang magandang maidudulot kundi gulo. Mga hindi tunay na kaibigan at higit sa lahat, hindi mo sila kayang burahin sa mundo, pero pwedeng-pwede mo silang iwasan. Kaya tandaan mo, mas magandang pakisamahan yung taong malakas ang saltik kesa sa taong plastic.